Ito.
Oh.
Inumin mo lang yan na hindi nahulog yung barya. Pag nainom mo, meron ka 1,000. Na bawal hawakan yung baso.
Ng iba.
Bawal ka din gumamit ng iba. At dalawang daliri lang ang pwede mong gamitin.
Kahit konti lang.
Dapat maubos mo.
<laughs>
<laughs> Dapat maubos mo yan. Pag nakuha mo yan, meron kang 1,000.
Yung barya pwedeng hawakan.
Pwede naman. Basta bawal mahulog yan.
<laughs> Pwede naman. Pwede ganito.
Basta bawal mahulog yan, ha?
Ha? Ha?
Oops! Pag nahulog yan, wala na, ha? <laughs> Ah.
Alas kayo, delikado.
<laughs>
<laughs> Delikado, di ba?
Oops.
Delikado.
Oops. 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 Dapat, oops! Hawakan mo yung baso. Nahawakan yung baso.
Okay na eh.
Nahawakan yung baso.
Okay na eh. Ha?
Huwag mahawakan yung baso, ha? <laughs> Dapat maitaas mo din yung baso.
<laughs> Ay, day.
Oo, dapat maitaas mo yung baso. <laughs>
Anyari.
Hindi, ta, bumbayan ko ta, ato sila ka bumbayan mo, di
Ha? Day.
Ah, hindi, bawal.
sa tabi mo bumbayan.
Ha?
Bawal ka din. <laughs> Bawal ka din. Dapat maitaas mo yung baso, ha? Ah, dapat kapag ininom mo yan, nakataas, syempre.
Agapot.
Bottoms up.
Bottoms up.
Ah. <laughs>
Apo.
Ah, dahan-dahan lang, ha. Dapat hindi mahulog. Ay, sige. Bitaw, kung bibitawan mo, sige, hawakan muna natin.
Ah, sige.
Ah, yan, ha.
Sabi na niyan, vitamin. <laughs>
<laughs> Nabawasan na niya. Pero dapat maiangat mo.
Tubay ito kumunya ay.
<laughs>
One ply la, one ply.
Dapat maiangat mo.
Ha? Hirap.
Oh. Dali lang yan. <laughs> Oh.
Tama. Sabi pa, ano dapat may taas.
<laughs> Dapat maitaas mo pag may iinumin mo yan. Yan, oh. Oh, vitamin yan, ha? Para sa 1,000. Para sa 1,000. Oh, ano? Isip! <laughs> Kung paano yung gagawin.
Ha?
Oh, bawal hawakan yang baso.
Hawakan ng baso.
Sure niya ay.
Oops! Nahulog. Dapat bawal mahulog yan, ha? Handa lang. Huwag mo yung ilog sa loob para ano pa.
Duarang lima labat, di.
Oops!
Di mo pa, ay, iska tinabumbalan mo.
Sige nga, sige nga.
Gapo ko dyan?
<laughs>
Dira tayo, dira tayo.
Ah, sige.
Oops, oops.
Aya. Pwede dito.
Oo, sarag to.
Ha?
Doon muna, basta dito mag-start yan.
Ah, basta dito magmumula.
Diyan mag-start. Sige nga.
Pagilig ako ito ay.
Sige, paano?
Yeah.
Oh, oops.
Ah.
Oops.
Come
Oh, come on, baby.
<laughs>
Libre vitamin, baby.
Okay.
Abusin pa to.
<laughs>
Kulang pa. Isa pa.
So yun na, hindi niya nahawakan yung baso. Oops. Okay.
Ah, kita 20.
So,
1,020. 40.
<laughs>